Ano po ba talaga yung condition ng ganito na pagiging nearsighted ng mga tao?
Yes.
Hmm.
So, nearsightedness or yung myopia na tinatawag ay ah, isang condition sa mata kung saan na nahihirapan po tayong magbasa sa malayo, no? So, yung malapit, yun yung pref- preferred na distance natin, no?
Okey. Myopia.
So, ito ay ah, common sa mga younger ones ngayon, actually, sa mga
Slow. Hmm.
Oh.
bata.
Ah.
Kasi lagi po sila naka-gadgets, no?
Mhm.
Hmm.
So, halos wala na silang pahinga. Yung school, dire-diretso na. So, talagang yun yung nagiging common cause eh.
Hmm.
Yung, yung early exposure ng mga bata sa gadgets, sa mga screens, laptops, yun.
Oh. Mhm.
Mm.
Dok
Pero normally Doc, kailan po ba talaga 'to nade-develop? Halimbawa kasi ako nung bata ako, wala naman akong masyadong gadgets nung panahon ko Doc, wala pa kaming mga <laughs> iPad ganyan.
Mm.
Oo.
Pero nung lumaki na ako ngayon, mero medyo nearsighted na po yung kanan kong mata. Kailan po ba talaga nagsa-start at paano po ba 'to nade-develop?
Yes. Mm.
Okey.
So, ang myopia, nearsightedness, ay may kinalaman kung anong age ka nag-start magkaroon nito.
Anong age?
No? So, ang sinasabi sa mga pag-aaral is pag nine years old ka, pababa, nag-start na magkaroon ng problem sa near, sa near sight, sa pagka-nearsighted, mas mataas yung chance na tumaas siya ng dum- dumoble siya pagdating ng teenage years.
Hmm. Oh.
Okey.
So, the earlier ka magkaroon ng ganitong condition, mas mataas yung tsansa.
Mas malala pala. Mhm.
Mm.
Also, yung sinasabi nila yung hereditary factor, no? Kung ang magulang mo, isang parent mo may ganitong condition, ah, meron kang fifty percent chance na magkaroon ng ganitong condition.
Hmm.
Pero kung dalawang parents ang meron, no,
Yun na, bingo.
Naku, yun na.
talagang almost eighty to ninety percent,
Oo.
Ay hindi pa rin pala hundred percent.
no? Oo.
Hmm, malaki yung chances pa
Meron ka talaga.
Yes, yes.
rin.
Pero Dok, yung sa mga sa yung myopia ba, parang lahat ba ng tao inevitable na lahat tayo magde-develop ng myopia pagtanda natin o may mga tao na, eh, parang hindi naman 'to degenerative?
Meron siya.
Hmm.
Yes, yes, yes. Actually, ang, ang kumbaga ang science ng myopia is talaga yung tinatawag na axial ah, elongation, yung pagkahaba ng mata.
Okey.
Hmm.
So, pag nakikita natin kasi, 'di ba, yung picture ng mata, bilog siya,
Bilog.
Mhm.
parang perfect sphere, no?
Mhm.
So, what happens sa myopia is nag-elongate yung mata.
Mhm.
Kumbaga, pag nag-elongate, humahaba yung mata, nagiging oblong, nagiging parang
Mhm, mhm.
Hmm.
football shape, no?
Mhm.
So, ang nangyari is yung focus ng light na nalilipat sa may harap ng retina.
Mhm.
Mhm.
Kasi mahaba na eh. So, ang focus ng light mo medyo sa gitna, which is normally dapat nasa retina talaga, nasa likod.
Likod, mm.
Yun yung, sabi mo, pag wala kang grado, perfect yung tama ng ilaw sa likod ng mata.
Mhm. Sakto, bilog na bilog.
But because of myopia, humahaba yung mata, no, yung focus ng light, medyo nabibitin.
Mhm.
Mm.
So, nangyari, ah, kailangan natin mag-correct ng glasses, no, para i-correct yung light para tumama dun sa likod.
Mhm.
Hmm.
Okey.
Mhm.
Dok, 'pag gano'n po ba yung sinasabing nearsightedness, meron po bang, ah, kumbaga mas, ah, may risk kapag for example dalawa or isa lang? Meron po bang pinagkaiba yun sa mga risk or problems na pwedeng mag-occur kapag gano'n?
Ah, okay. So, yung, yung sinasabi ba natin, yung labo ng mata.
Mm, mm.
Hmm.
So, anong nangyayari kasi dyan, Minsan nagsa-start, isang mata lang yung mat-, may, may grado, tapos di natin napasaliminan ng tama.
Mhm.
Nangyari is, yung kabilang mata na mas malakas, no, nagtatry siya i-compensate. Kumbaga siya yung tumutulong na lang sa mata natin para makakabasa ng, mali, ng malinaw. So naiiwan yung weaker eye.
Hmm.
Oh.
Yung tinatawag nila parang nag-, nagkakaroon ng lazy eye, di ba? Yung mahina, hindi na nagpo-function kasi hindi ako makakita eh.
Mhm.
Yung good eye mo siya na yung lagi.
Hmm.
So pag minsan nagche-check na, ang lumalabas is mataas yung grado ng isa, yung isa ang baba. No?
Hmm.
Kasi hirap na. So actually, ang key dito is early detection. No? Kumbaga, pag ang parents, no, nakitang medyo mataas na yung grado ng mga bata or nahihirapan na sa school, no, wag na natin i-, ipag, ah, ipagwalang bahala, no, patingnan natin agad kahit sa optometrist muna, no, sa mga opticals, to check lang kung may grado.
Mhm.
No, kaming ophthalmologists, we're also here, pwede rin namin sila i-check, no? So, yun, early detection talaga yung importante.
Hmm.
Mhm. Doc, based dun sa mga slides na nakita natin kanina, meron
Yes.
Oo, kani
yung normal vision, meron yung myopic vision and hyperopic.
Oo. Yes. Hyperopic, yes.
Bakit Doc yun sa may normal, na parang lahat siya, ayan, oh, lahat siya parang high def H D.
Yes, yes.
Yung myopic, yan ba yung Doc yung may myopia ka na? Ganyan ang nakikita ng may myopia?
Okay. Yeah, okay. So, pag myopia, yung myopic vision, nakikita mo yung bato sa harap, you know, malinaw.
Mhm.
So, kasi nearsighted.
Years.
So, you can see near.
Mhm.
Hyperopic naman, baliktad. Farsightedness naman.
Okey.
So, normally kasi actually ang bata, no, ah, early on, hyperopic sila. Kumbaga,
Hmm.
Her early hyperopic.
kumbaga ano sila, farsighted sila.
Okey.
Pero yun na nga, sa kaka-near-near nila, di ba?
Mm.
Kumbaga, nasasanay yung mata nila, malapit lang laging tinitingnan, bumabaliktad, nagkakaroon ng mabilis na shift, which is dapat ma-achieve mo muna hyperopic, tapos emmetropic, sabihin wala kang grado.
Mhm. Mhm.
Hmm.
Tapos later on na yan, dahan-dahan. Kasi actually, ang key dito is yung growth ng mata ng bata eh.
Mhm.
No? So, pag hindi ka pa nasa maturity age na, say, sixteen, seventeen, ang mata mo talagang luma-, lumalaki pa yan. Siyempre, baby, start maliit yung mata.
Hmm.
Diba?
Okey.
So, siyempre, nag-, normally, may, may bilis yan ng
Hmm.
Mhm.
pag-elongate. Siyempre, nag-grow yung bata eh. What happens is, kung na-induce mo na ng maagang near work, puro malapit, haba na ng haba ng sobrang bilis, up to a time na, okay, nag-stop na yung growth ng mata, mahaba na.
Mhm. Hmm. Iba na yung forty, ganun na.
Forever na yon. Mm-mm, buong buhay na niya yon.
So, ibig sabihin Dok, hindi pala siya bumabalik na sa dati
Okey.
Mm-mm.
kapagka humaba na yung
Yeah, correct, correct.
Ganun na yung forty.
So, very crucial actually for
One way siya.
Oo.
me yung ngayon na yung ten years old. First ten years, no, doon mo siya ililimit yung gadgets.
Mhm.
Hmm.
Kasi doon pinakamabilis mag-grow yung mata eh.
Ay, okey. First ten years.
Yung first ten years, no, yun yung first ten years.
First ten years, wala munang gadgets, gano'n.
Talaga, kung in as much, actually, kung, kung sabihin mo, imposible, di ba, na
Okey.
Mhm.
Mhm.
walang gadgets, no?
Sabi ko nga lagi sa mga pasyente, easier, easier said than done, no? Pag
Mm.
Totoo.
Mm.
sabihin, mabilis sabihin, pero pag andyan na, makulit na yung bata, bibigyan mo na.
Mhm.
Ay, kaya, kumbaga parang i-entertain mo sila.
Tama.
Pero at least, no, ang nakikita namin sa mga pag-aaral is at least two hours a day.
Mhm.
Oh.
Not more than two hours a day.
Two hours a day. Okey, Dok, so ano po 'yan, ah, gadgets, pero 'pag mga sabihin natin medyo malayo naman yung ano, may may ano po ba yun, may difference naman po ba
Mga T V,
Hmm.
yun like T V screen?
better, better, pwede yon.
Better
Okey.
Dapat malayo talaga.
Hmm, mm.
Kasi dati nung bata pa tayo, di ba? Puro T V lang naman, di ba?
Uy, Dok, totoo yan.
Oo Sabagay.
Naalala ko nun yung may T V kami ta's merong table, 'di ba, center table.
Hmm.
Nakaupo ako sa center table kasi gusto ko yung T V nakalapit sa mukha ko.
Sige. Oo.
Hala, kaya ka pala naging nearsighted.
Oh, kaya wala akong makita ngayon. <chuckles> Oo.
Oo, totoo talaga yung sinasabi ng mga parents natin before 'no?
Wag ka lumapit.
Kasi kung huwag kang lumapit sa T V kasi may epekto nga talaga
Mm.
Oo.
siya, okey. So may difference po kapag T V kaysa sa
Distance,
Hmm.
ano, kasi ngayon Dok yung mga nakita ko, three years old, four years old, 'di ba
yes. Mm-hmm.
Tutok, eh.
naka-gadgets.
Mm.
Oh.
Oh, kaya malaking ano na talaga, reminder
Ganun talaga.
Yes, yes.
na malaki yung impact niya sa vision talaga.